Hi! Shh! Oh. Anong gusto ng anak ko? Apo. Apo. Anong gusto ng anak ko? Moon! Shh! Oh. Shh! Ano? Ano pa? Oh. Eh, daldal mo na naman. Ah, daldal mo kay mama. Ah, daldal mo kay mama ba? Ang daldal mo kay mama mo. Ha? Ang daldal mo kay mama. Ah, tat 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 tat. Ah, tat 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 tat. Ah, tat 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 tat. Ah, tat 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 tat. Ah, tat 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 tat. Oh, shh. Ang daldal mo naman. Ay, sus. Ang daldal mo naman. Ha? Ang daldal mo. Ang daldal mo naman. Ah, ang daldal mo. Madaldal ba yung bata? Ha? Madaldal ba ikaw? Madaldal ba ikaw? Madaldal ba ikaw? Madaldal ba ikaw? Na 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 la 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 Moon. Baby Moon, amon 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 ka amon amon si Awish ko, si Amon ko at si Awish ko. Chororororong, chororong, chororong, chong chong.